A day in my life as a pregnant mom with two kids. Ganapan nga namin ngayong araw ay magpapabunot nga yung mag-ama ko. Dito nga kami sa S M Sucat magpapabunot. Last two weeks nga ay sumasakit nga yung ipin ng anak ko. Bago nga kami magpapabunot ay kumain nga muna kami. As always, Jollibee na naman kasi dito nga gusto ng mga anak ko. Kahit saan mo sila dalhin na kainan, ay Jollibee talaga yung gusto nila. Pagtapos nga namin kumain ay pumunta na nga kami doon. Pangiti-ngiti pa nga yung panganay ko dito ay mamaya iiyak na yan. Nung six months pregnant nga din ako, dito nga din ako nagpabunot. Sa Perfect Teeth Dental Center, dito lang yan sa S M Sucat. Pagbuntis ka nga naman na hindi pwede magpabunot sa first trimester at third trimester. Kaya nung second trimester ko nga ay nagpabunot nga ako dito. Kailangan mo nga lang ng O B clearance bago ka magpabunot para ma-check if pwede kang bunutan. Ayun nga't nakapasok na nga yung panganay ko at bubunutan na nga siya. First time nga niya bubunutan kaya kinakabahan talaga siya. Sobrang nakakatuwa dito kasi yung mga dentista nila dito ay sobrang babait. Chinek pa nga lang yung ipin niya ay umiiyak na nga siya. Inaliw-aliw na nga siya ng dentista para nga mabunutan. Hindi na nga ako pinapasok para nga sa susunod daw na punta niya ay hindi na daw siya kabahan. Sa first appointment nga namin dito, hindi nga siya nabunutan kasi kinabahan nga siya. Kaya cleaning na lang yung ginawa sa kanya nung first visit namin. Ipapacheck nga sana namin yung ipin ng toddler kaso sa susunod na nga lang daw pag complete na daw yung ipin niya. Lumabas na nga yung panganay ko at mamula-mula pa nga yung mata niya at ilong. Sumunod na nga yung asawa ko at magpapa-x-ray nga siya ng buong ngipin niya. Doon na nga lang daw sa company nila ng asawa ko magpapabunot siya. Kasi sayang naman yung binabayaran niya sa card niya kung hindi naman niya magagamit. Sumunod ay pumunta na nga kami sa Watson para bumili nga ng gamot ng anak ko. Pumunta nga kami sa food festival kasi may nakita nga akong mangga doon na maasim-asim. Kaya napabili nga ako ng sixteen ounce. Ako nga lang kumain nito kasi hindi nga sila hilig ng bagoong. Sumunod na may binilhan nga namin ng ice cream yung panganay ko. May nakita nga akong available na durian shake dito kaso wala nga yung tindera. Matagal nga kami nag-antay dito kaso wala talagang dumating. Magtatlong linggo na nga akong gustong kumain ng durian kaso lang yung binili ng asawa ko ay hilaw nga. Nagbabaka sakali nga meron nga dito kaso wala din. Kaya bumili na lang ako ng yogurt at umuwi na nga kami kasi pagod na pagod na yung toddler ko.